Nagpasalamat ang aktres na si Claudine Barretto sa kanyang baby brother na si Boy2 Quizon dahil sa pagdamay nito sa kanya sa panahon ng matinding kalungkutan. Ayon kay Claudine, napakahirap ng mga nakaraang linggo para sa kanya, lalo na't nagdaang araw ang ika-5 anibersaryo ng pagpanaw ng kanyang ama. Ipinahayag ni Claudine na halos walang tulog siya sa mga nakaraang araw at nahirapan sa matinding emosyon. Dahil dito, nagbigay ang kanyang doktor ng mga sleeping pills upang matulungan siyang makapagpahinga. Subalit, isang hindi inaasahang pagbisita mula kay Boy2 Quizon ang nagbigay ng kaunting ginhawa sa kanyang pakiramdam. Ayon kay Claudine, dumalaw si Boy2 para magbigay ng simpleng halik at suporta, kahit pa pinakiusapan na siya ng kanyang ate Sol na iwasan muna ang mga bisita upang makapagpahinga. Ang simpleng kilos na ito ni Boy2 ay nagpakita ng kanyang malasakit at pagmamahal, na labis na pinahalagahan ni Claudine. Para kay Claudine, si Boy2 ay hindi lamang kaibigan kundi itinuturing din niyang kapamilya. Sa kabila ng hindi pagkakamag-anak sa dugo, ang kanilang malapit na samahan ay nagpatibay ng kanilang ugnayan. Ang kanyang presensya ay tila nagbigay lakas at aliw kay Claudine sa kabila ng hirap na dinaranas niya. Aminado si Claudine na sa mga panahong mahirap, ang pagkakaroon ng mga taong handang makinig at dumamay ay napakahalaga. Sa pagbisita ni Boy2, naiparamdam nito sa kanya na hindi siya nag-iisa sa kanyang pinagdaraanan. Ang mga ganitong simpleng bagay ay may malalim na kahulugan at nagdadala ng malaking ginhawa. Hindi maikakaila na ang mga emosyonal na pagsubok ay bahagi ng buhay, ngunit ang suporta mula sa mga kaibigan at mahal sa buhay ay nagiging sandigan upang makatawid. Ang ginawa ni Boy2 ay isang magandang halimbawa ng pagkakaibigan at pagmamahal na hindi kinakailangan ng mga malalaking gesture. Minsan, ang simpleng presensya ng isang kaibigan ay nagiging sapat na upang maramdaman ang pag-asa at lakas. Ang bawat pagbisita, kahit gaano ito kaliit, ay nagdadala ng saya at kaliwan, lalo na sa mga panahong puno ng lungkot. Ang pagpapahalaga ni Claudine kay Boy2 Quizon at sa iba pang mga kaibigan na nagpakita ng suporta ay isang mahalagang aral tungkol sa kahalagahan ng pagkakaroon ng magandang samahan sa buhay. Ipinapakita nito na sa kabila ng mga pagsubok, may mga tao tayong maaasahan na handang dumamay at makipagbahagi sa ating mga paakit. Sa huli, ang pagmamahalan at pagkakaibigan ay mga kayamanan na hindi mabibili ng kahit ano. Ang mga tao sa ating paligid na nagbibigay ng suporta at pagmamahal sa mga panahong mahirap ay nagiging ilaw sa ating landas. Patuloy na umaasa si Claudine na sa kabila ng sakit at kalungkutan, darating din ang mga araw ng saya at kapayapaan, salamat sa mga taong patuloy na nagmamahal sa kanya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?